Simulan na natin ang biggest big bike sale of the year. Wow! Sound check muna natin siya. Wow! Nakakilig! Dahil magra-riding season na, simulan na natin ang biggest big bike sale of the year. Simulan natin sa mga beginner big bikes. 2024 Triumph Speed 400. 2K Odo lang to, fresh na fresh. Galing sa first owner kaya siguradong legit ang Odo. Marami na siyang accessories. Racing seat cowl. Pero ito pwede mo siyang tanggalin kapag may passenger ka. And this one, 250K lang to. Dito naman, meron tayo dito ang scooter. Pero hindi siya big bike, pero parang big bike na rin siya. Malaki kasi to. 2022 Yamaha X-Max version 1. This one, 11K odo lang to. Pero fresh na fresh, kita nyo naman, wala siyang gasgas. Meron na siyang aux light dito. Pro fender, fully adjustable suspension. At siguradong legit ang odo kasi galing din siya sa first owner. At ang price niya is only 225K. Dito naman meron tayong lightweight na sport bike. Ito yung pinaka-latest ng Kawasaki. This is the 2025 Ninja 500 SE. 4K Odo lang siya. Ang maganda sa SE version is keyless na siya at naka TFT panel na siya. This one is only 320,000. 2022 Kawasaki Z650. Perfecto sa mga beginner din dahil nga kahit 650 siya, lightweight at mababa lang ang kanyang seat height at slim lang siya at napakatipid sa gas kasi 2-cylinder. And kumpleto na rin sa mga accessories to. Galing din sa first owner, binrake in niya lang. Kaya 1K Odo lang siya, only 295,000. Sport bike version naman ng 650, this is the Ninja 650 2024 model at 2K Odo lang din to at galing sa first owner kaya sigurado kang legit ang Odo, fresh na fresh. 325K na lang siya. Dito naman meron tayong pangmalakasan na classic inspired na Yamaha XSR 900 2020 model, 16K Odo at 430K lang, may mga accessories na yan. Ang presyo lang niya ay 430K. Lightest big bike ng Kawasaki Z400 na 2023, fresh na fresh at kumpleto sa accessories. Walang issue. Galing sa first owner, 9K Odo for only 220K. Ngayon naman, kung gusto mo ng lightest na beginner big bike na Kawasaki pero gusto mo mas modelo, meron tayo ditong 2024 Kawasaki Z500 SE. Same chassis pero updated na yung looks niya, pati yung engine niya, 500cc na siya ngayon. At 4K Odo lang to. Galing sa first owner, 270K na lang, fresh na fresh, kompleto na rin sa accessories. Meron pa tayo dito isang 2023 Kawasaki Z400, napaka-lightweight niyan, 7K Odo for only 235,000. Dito naman, 2023 Kawasaki Z650, 8K Odo lang yan for only 300,000. Another lightweight beginner sport bike, 2025 Kawasaki Ninja 500. Standard version to, ito yung glossy. 5K Odo lang siya at 285,000 na lang yan. Fresh na fresh, wala siyang gasgas at wala siyang issue. Another lightweight sport bike, 2023 Ninja 400 with only 3K Odo. Ang maganda rito, kompleto sa accessories to. Naka-exhaust, naka-Lightech rear sets, Pirelli Super Corsa. 3K Odo lang siya at for only 265,000. Napakaswerte na makakakuha nito.
Another lightweight and best-selling big bike ng Kawasaki. 2023 Z400, 1K Odo lang to, kaka-break-in lang. Kumpleto na sa accessories, napaka-fresh, walang gasgas, for only 235,000. At ngayon, kung gusto mo naman ng sport bike pero budget meal lang, Pearl White na 2025 CF Moto 450 SRS. Pag sabi SRS, ito yung single-sided swing arm at 1K Odo lang, kaka-break-in lang for only 290,000. Try natin. Yun. Yan o. Uneven firing order, kaya malutong. Ulit. Kung gusto mo naman ng inline 4 screamer, meron tayo dito ang 2024 Kawasaki ZX25R. This one is 2,900 odo lang to. Brand new price nito is around 440,000 pero ito 370,000 na lang. Fresh na fresh, may mga accessories na rin at wala siyang gasgas, galing din sa first owner. Kung gusto mo mag-expressway inline 4 na entry level ng Kawasaki, ito isa sa mga best seller niya to. 2025 Kawasaki ZX4RR. Kompleto na rin sa accessories yan at napaka-fresh, wala rin gasgas. Almost brand new pa yan. Kaka-break in lang pala, 1K Odo, grabe oh. 465,000 na lang yan. Sa middleweight category big bikes naman tayo, meron tayong 2023 Kawasaki Z900 SE, 5K Odo lang to. Ito yung best selling middleweight ni Kawasaki pagdating sa mga nakeds kasi syempre komportable. Itong SE naka Brembo brakes na siya tsaka naka all-in suspension. Marami na siyang accessories. Ang presyo niya is only 480,000. Meron pa tayong Z900 SE dito and this one is only 5K Odo. At same price, 480,000 lang siya. Kompleto na rin ito sa accessories. May aux light slider, naka-pipe na rin siya. And kung gusto mo ng mas mababa ang presyo, meron tayong Z900 standard. This one, 8K Odo to. Marami na rin siya accessories and for only 415,000. At meron tayong pinakabagong dating dito. Ito yung latest ng CF Moto is the 2025 CF Moto 675 SRR. 3-cylinder na to na big bike pero lightweight siya. Kita mo naman may mga winglets na siya. Kaya aerodynamic yan. Meron na siyang pipe, may steering damper, lever guard, frame sliders, GB Racing engine guard. Kaka-break in lang, 1K Odo for only 395,000. Yan, curious ako kung anong tunog ng 675 3-cylinder. Sound check natin. Wow! Puputok-putok pa. Boy! Galit na galit.
Naka ano pa siya, launch control. At marami nga pala nagre-request sa atin na i-review to, kaya abangan nyo yung review natin dito. Siyempre, kailangan natin ma-first ride to. Kung ang hanap mo naman ay low seat height dahil di ka pinagpala sa height or talagang gusto mo lang magsimula sa big bike, meron tayo dito tong 2023 Honda Rebel 500. 3K Odo lang to. Ang ganda ng kulay niya, oh. Battleship Gray. Presyo lang to is only 340,000. Isa sa mga best-selling big bike ng Honda, ito yung CB650R. Kasi naman napaka-pogi nito. Neo Cafe Racer inspired na inline 4. Only 2K Odo. May mga accessories na rin to for only 450,000. Walang issue at galing sa first owner. Ngayon naman, kung gusto mo ng mas magaan sa CB at mas mura, meron tayo ditong 2023 Triumph Trident 660. 3-cylinder to kaya maganda yung sound niya. 1.5K Odo lang to at ang presyo lang niya ay 390,000. Kung gusto mo naman na mas modelo na Triumph Trident, meron tayo dito 2025 Trident 660 3K Odo lang to. Pagka sinabing 2025 na Trident 660, ito na yung may cruise control, meron siyang sport mode, at meron siyang quick shifter, auto blip. Tsaka yung colorway niya, iba na. Tulad nito, meron tayong yellow na may stripe na white. At ang presyo na lang niya ay 475,000. Kung gusto mo naman ng lightweight, middleweight na European, meron tayo nag-iisa rito, Ducati Monster 937, 1K Odo lang to. Grabe oh, halos bago pa, kaka-break in lang. At may mga accessories na rin, may mga slider na, tsaka adjustable lever, may tank bag, may seat cowl na original Ducati, pero kasama pa rin yung passenger seat, may plate number na galing sa first owner for only 625,000. Kung gusto mo naman ng latest na CB, meron tayo ditong CB650R E-Clutch. Ito kaka-break in lang nito, 1K Odo lang siya. Pag sinabing E-Clutch, ito yung di mo na kailangan mag-clutch para ka naka-XRM or naka-Wave. So ang presyo lang to is 530,000. Almost brand new at marami na accessories. Ito naman yung pinakapangmalakasan natin na big bike dito sa Katingin Bikes. Ito yung 2022 Kawasaki H2 Supercharge. So maganda sa Supercharge. So ang maganda sa Supercharge, yung tunog niya, sumisipol-sipol pa. At napakalakas na ito, may 235 horsepower to. And this one is only 4K Odo. Naka Austin Racing original titanium exhaust. And kung maalala niyo yung vlog natin, lagyan natin siya ng carbon fiber winglets with side mirror. Sound check muna natin siya. Wow! Grabe. Solid. Wow! Woo! Nakakilig!
Solid. Galing sa first owner to, fresh na fresh, 4K Odo for only 1.380 thousand. Ito naman ang flagship superbike ng Kawasaki. This is the 2024 Kawasaki Zx10R. So maganda sa kanya, syempre 1000cc with 203 horsepower and magaan siya para sa isang 1000cc. Cruise control na parehas kay ZH2. Actually, ito lang ang superbike na Japanese na merong cruise control. And meron na siyang kasama Öhlins electronic steering damper. Fresh na fresh to, wala siyang gasgas at wala siyang issue. 2,000 odo lang siya at ang presyo lang niya ay 930,000. Try naman natin sound check. Wow! Wow! Lakas! Yumayanig yung kalsada, yung sahig, yumayanig. Para lumilindol. Oh! Lakas! Grabe, no? At kung gusto mo naman mag long ride at gusto mo matipid lang sa gas, meron tayo ditong Kawasaki Versys 650 2024 model to. Ang odo lang nito, grabe, 700 odo lang, di pa na break in. At ang presyo nito sa brand new is 499,000, pero this one, 415,000 na lang siya. Kung gusto mo naman ng mas mura at mas magaan, meron tayo ditong CB500X na 2023. Ang advantage nitong 2023, naka dual brakes na siya at inverted forks. Upper and lower crash guard, sobrang fresh siya, 600 odo lang, oh, almost brand new, galing sa first owner. Meron na rin siyang top box bracket. At huwag nyo nang intindihin muna yung mga motor sa likod kasi yan yung mga motor natin na hindi pa nahugasan, kaya madumi sila tatlo. Pero soon, bablog na rin natin yan. At isa pang pangmalakasan dito, sa Katingin Bikes, meron tayong 2018 BMW S1000 RR, 13K Odo, naka SC na original with titanium link pipe for only 675,000. Kung gusto mo naman ng automatic at tinatamad kang kumambyo mag-clutch, meron tayong entry-level scooter dito na sulit na sulit. Parehas na 2025 Kymco Xciting vs400. Pag sinabing BS, ito yung pinaka-latest na scooter ng Xciting na 400cc. This one is 1K Odo lang, matte black naman yung kulay niya. And this one is 3K Odo, light blue naman, meron na siyang aux light, 350,000. Yung black, ganun din, 350,000 siya. At meron pa tayong kulay white naman. So, nakompleto natin lahat ng kulay ah. Naka-Malossi na sport windscreen. Tapos naka-gold runway na siya na aux light. 3K Odo. At ang presyo, grabe, ganun din. 350,000 lang din. Lahat yan walang issue at walang gasgas at galing sa first owner. Isa pang CB650R E-Clutch. This one is only 2K Odo lang. Matte black at walang gasgas. May slider na siya at may pipe na siya for only 525,000. At speaking of scooters, meron tayong tatlong pangmalakasan na scooter ng Honda. Ito yung pinaka high-end nila na scooter, Xadv750, at nakompleto natin yung version 1, version 2, and version 3. Pero itong version 3 may nag-reserve na kanina. So ito yung papakita ko sa inyo.
Itong 2020, naka-pipe na siya, alloy top box, na worth mga nasa 25,000. Crash guard na, may gold runway GR50X. Ang odo niya is only 17,000. Legit odo yan, pinascan natin sa kasa. At ang presyo niya ay only 520,000. At kung gusto mo naman ng medyo updated look, meron tayong 2023 Xadv750, 6K odo lang to, matte black yung kulay niya. Naka aftermarket pipe na siya. And this one is only 660,000 from brand new nito, 820. At kung gusto mo naman ng liter bike na pogi, pwede mong display 2025 Triumph Scrambler 1200X. Meron na siyang windscreen, meron siyang headlight guard, meron siyang SW Motech na crash guard. Galing din to sa first owner. Almost brand new ha, 300 odo lang to. At ang presyo niya is only 750,000. At ang pangmalakasan na adventure bike ng Honda, ito na yung top of the line. This is the 2023 Africa Twin 1100 DCT. Almost brand new kasi 2023 model siya, production, pero nabili siya ito lang na 2025. At ang maganda sa kanya is sobrang loaded niya na. Meron siya more than 200,000 worth of accessories. Kagaya na lang nitong Lone Rider na side bags. Ang isa nito, alam niyo ba, nasa 50,000. Eh dalawa to, so 100,000 na. Tapos meron pa siyang Lone Rider na top box worth 52,000 naman. So imagine kung magkano na yan. Original na top box bracket, side pannier bracket, Honda OEM na crash guard. Meron siyang Marco air horn, Gold Runway na pinaka-latest yung GR5 Pro. Makikita mo slim type siya, madali siyang ipwesto. Yung kanyang remote maliit na. And meron siyang passing light button dito para full power na kagad, di mo na kailangan pihitin yung dimmer. 2,000 plus odo lang to at binibenta to for only. At sobrang komportable ng adventure bike na to kasi naka-electronic control suspension na yan. Kita nyo may wire. Front and rear. Automatic pa siya. Dahil nga dual clutch transmission or DCT. Makita mo dito yung minus at dito yung plus. At makita mo yung handle niya, sobrang daming pindutan. <laughs> Pati dito, sa para ka ng piloto, no? Sobrang daming pindutan. Makita mo wala siyang shifter dito. At ang presyo na lang nito is 1.120,000. Siyempre, negotiable pa at pwedeng iswap at pwede ring hulugan dito sa Katingin Bikes. Message na lang po kayo sa page. Basta dapat mag-video call muna kasama ako bago mag-down payment. May humabol pa. May humabol. Kaya. Ito, 5,000. 5,000 odo. Okay. Tayo natin. Nakikita tayo sa kapitbahay. <laughs> Ano ko rig SC. Pirelli, Super Corsa SC.
SP.
SP. Tsaka bago pa, no?
Oo, bagong-bago.
Bago pa. Magkano sa pares niya, boss? Yung gulong niya?
Mga nasa 32.
32,000. Grabe, no? Gulong pa lang, 32,000.
Makabili ka na ng motor. <laughs> At ito, may pahabol pa dumating oh. 2024 NK450, 2K Odo lang to. All stock. Pero presyo niya lang, 210 lang. At gusto ko nga palang pasalamatan ang mga nagtiwala sa Katingin Bikes kasi karamihan po dito ay mga consignment. So ang consignment po ay pinapagkatiwala sa atin na ibenta natin ang kanilang mga big bikes. Kaya po natin nabuo to. At sa mga gusto po magpa-consignment or magpabenta, mag-PM na kayo sa page natin. At kung gusto niyo naman magbenta, bumibili rin tayo. At kung gusto niyo po mag-swap or financing, meron din po tayo. At maaaring mag-message nga lamang sa ating Facebook page na Katingin Bikes or maaaring mag-text na po kayo sa ating mobile number 0943-550-9357.